Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Second set of games tayo sa araw na ito. Number 3 seed Milwaukee Bucks laban sa number 6 seed Indiana Pacers. No Giannis, ngunit no problem nga sa Bucks. Napaaga nga ang Dame Time, mga kaibigan. First quarter pa lang ay meron na siyang 19 points. At sa second quarter ay tinatambakan na ng Bucks ang Pacers. Wala ngang sagot kay Lillard ang Pacers, mga kaibigan. Dino-double team na nga siya mula sa half court, ngunit hindi talaga nila mapigilan ang nagiinit na kamay ni Dame Time at pinapatahimik niya nga mga duda sa kanya. Ang first half ay natapos sa score na 69-42. Si Dame ay gumawa na ng 35 points on 58% shooting sa field. Mukhang naaalala nga ni Dame, mga kaibigan, ang ginawa ni Haliburton noong in-season tournament nang sabihin niya na oras na niya ito. Sa third quarter naman ay scoreless si Lillard, kaya naman naibaba ng Pacers sa 12 points na lamang ng Bucks patungo sa fourth quarter. Ngunit sa fourth quarter nga ay nanatili ang composure ng championship caliber team ng Milwaukee Bucks at nakuha nila ang panalo sa score na 109-94. 35.6 rebounds si Damian Lillard, 23 points, 10 rebounds si Khris Middleton at 15 points, 11 rebounds si Bobby Portis Jr. Solid start nga para sa Bucks. Sunod naman ay ang tapatan ng number 1 OKC at number 8 Pelicans. Natapos ang first half na tabla ang score sa 43. Nahihirapan nga ang OKC sa physicality ng Pelicans. Kinakain nga sila ni Valanciunas sa rebounding. 10 rebounds na kagad siya sa first two quarters. Both teams ay hindi kagandahan ng shooting, ngunit mapapansin mo nga sa OKC na medyo lumalabas ang pagka-young team nila. Minsan nga'y nadadala sila sa hype ng kanilang sariling crowd at naglalaro sila na masyadong mabilis at minsan ay out of control lang nga ang kanilang opensa. Sa second half naman ay gumawa na nga ng double-digit lead ang OKC, ngunit hindi nga nila maiwan ang Pelicans. Lagi lang nga itong nakadikit sa kanila. Nagtala ng 2 crucial turnovers si SGA sa last 4 minutes ng game at gumawa ng 18-6 run nga ang Pelicans. Ngunit sa huli, dalawang clutch baskets nga ang ginawa ng Canadian star at nauwi pa din ng OKC ang panalo sa score ng 94-92. 28.6 rebounds and 4 assists si Shai Gilgeous-Alexander. Ngayon ay tumungo naman tayo kay Jaxson Hayes. Sa game ng Lakers at ang Nuggets kahapon ay walang pinagkaiba. Walang sagot ang Lakers kay Jokic. Sa bawat pick and roll play ni Murray at ni Joker ay biniblitz sila si Murray at hahayaan na ma-open si MPJ o kaya naman si KCP. Nakaligtas sila dito sa first half, ngunit sa third quarter ay 4 na 3 points nga naging resulta nito para kay KCP. Subalit ang naging malaking pinagkaiba sa game na ito, bukod kay Jokic na unstoppable at nagtala ng 0 turnovers, ang rebounding, mga kaibigan. 53-34 advantage para sa Denver Nuggets. At ang pinakamatangkad na player ng Lakers na si Jaxson Hayes ay naglaro lamang ng 4 na minuto noong Game 1. Wala nga siyang sapat na IQ upang depensahan si Joker ng 1-on-1. Isang fake lang nga ni Joker ay tiyak na tatalon siya. Ngunit kaya niya nga makatulong bilang help defender o roamer na tinatawag. Katulad lamang noong ginagawa ni AD noong kasama niya pa si Dwight Howard. Ngunit pwede din nga siya ma-expose sa mga play na ganito. Kayo ba, mga kaibigan, sa palagay niyo ba ay dapat na ipasok si Jaxson Hayes sa starting lineup ng Lakers?